Hello Taurus! Kamusta? Ito na po ang inyong reading, monthly tarot scope horoscope reading for April twenty twenty-four. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po. Dito muna po tayo sa inyong tarot reading para sa mga Taurus ngayong April twenty twenty-four. Anong maiwan natin para sa kanila? Message? Okay, so kung full na sila, hindi natin ito pipigilan. No worries po, kasi bago pa man tayo mag-start, ay sinashuffle na po natin mabuti ang bawat baraha. Okay, sige. The Six of Wands, the Nine of Cups reverse, the King of Swords, the Queen of Pentacles, Two of Pentacles reverse, the High Priest or High Priestess, Ace of Pentacles, the Ace of Cups, the Eight of Pentacles. Okay, so andito pa rin po umaangat ang usaping trabaho, pera. Yung blessing of work na nananatili or mananatili para sa inyo ngayong buwan. Yung pagiging busy and productive, yung pag-init ng inyong mga buhay, karera, trabaho, pinagkakaabalahan, maging ano pa man yan. Patuloy na may magandang movements. Ayan, di pala siya pantay Moonshot. Ayusin natin. Narito rin po yung inyong pagiging independence or intellectual. Hindi niyo pa man ito ma-realize, pero this month higit na angat yung inyong kagalingan, diskarte, katalinuhan. Meron ka niyan, Taurus. Isang bagay lang, ano? This is not the best time or best month para pagdudahan niyo ang inyong mga kakayanan. Not the best time para hindi kayo mag-take ng initiative or ng action. Of course, you have to push forward, Taurus, kahit pa sa mga panahon na minsan nag-aalangan ka, hindi ka makapag-decide. Unti-unti naman, iwas sa pressure ng buhay. Pero huwag kang magpapatalo doon sa pakiramdam na wala or hindi na kaya. Yung ganon. Yung ilang negative, minsan wala tayong higit na kalaban, di ba? Kundi ang ating mga sarili. Pero akin kong uulitin, umaangat dito ang iyong kakayanan to create the life you really want. Paangatin yung iyong goal. Kung ano bang na-vision mo na ikaw, uh, six months or a year from now, kahit sa simpleng pagpaplano mo ngayong buwan, malaking bagay yan. I-possess mo yung enerhiya na maraming magagandang posibilidad ang parating sa'yo. Actually, kung patuloy ka lang magiging bukas pa, the Ace of Cups, Ace of Pentacles, ang ganda po nito, yung opportunity. You will likely meet the right people at the right time.
So, hindi sa, ano no, syempre may pagkakataon na gusto natin manatili sa ating mga comfort zone or safe zone. Pero, iniiwanan ka dito ng baraha na be open. Remain open sa ilang possibility, opportunity dahil meron, Taurus. You just have to put yourself out there. Magpakita ka. Yung iyong presensya, kahit yung ikaw lang. Higit kang patuloy na magiging magnetic or even inspiration sa mga tao sa iyong paligid, hindi mo pa man yan ma-realize. Umaangat dito ang ilang new opportunities, new offer, or um, new connections, new love interest if this is about your relationship, single. Actually, the High Priestess. Meron ditong magandang movements. Sa true lang po, I, I see the possibility. Malaki yung chance that you will meet someone this month para sa ilan sa inyo single. Okay? Na matatawag mong one and only true love. Kung saan ay higit nyo nang pipiliin yung pang long term. I mean, masasabi nyo na, ay teka, parang ano to, husband or wife material. Parang siya na. Okay? Or kung andito na kayo sa dating stage, maaaring mag-decide kayo na mas laliman yung connection na yan or yung commitment na yan na meron kayo. Or talagang kusang aangat din ito, yung cravings, yung longingness na meron someone, of course, na makasama sa buhay. At hindi yun imposible sa akin yung sasabihin sa inyo, Taurus. Kung magiging open kayo, napakaganda ng buwan na ito to start dating. Ito hindi sa ano, no? Hindi kailangan sundin yung bawat naiiwanan na messages ni Moonchild. Mensaheng gabay lamang po. Pero kung maraming possibility umangat dito yung pagiging, yung airy technology, using the internet, why not try dating app? Ayan, try something different naman, something new. Kung andito po yung willingness, yung kagustuhan, sumubok din. Bigyan ng pag-aksyon, galaw-galaw din daw tayo. Pero kung hindi pa ready, syempre yan yung mga, pag-, mga pagkakataon na hindi natin pinipilit. At the same time, alam naman natin kung gaano na rin hindi ka safe, hindi ganun ka safe sa outside world. So take it easy, huwag kayong magmadali. Enjoy lang, okay? Go with the flow. Let things flow naturally pagdating sa inyong buhay, pag-ibig, relasyon. Okay, balik tayo sa buhay karera bilang ito rin yung pinaka nag-highlight dito. Actually, lahat, relationship, work, home, family life. Bilang maraming bumagsak na baraha dito. Just only take what resonates. The Six of Wands, Nine of Cups. Ito yung una kong na-mention about sa inyong mga goal, pangarap, your hopes and dreams, wishes. Maging ano pa man yan, i-claim natin na yan ay maisasakatuparan. Lalo pa nga po kung ito na patuloy mong, patuloy mo lang din ginagawa yung iyong best, yung tiyaga, yung efforts, yan po, Taurus ay hindi nababalewala. Okay? Ito na.
Astrologically, sobrang nag-a-apply itong ilang na-mention kong messages kasi si Planet Jupiter is still in your sign, Taurus. Merong success, merong karangalan. Ito, gaano man po yan kalaki-kaliit sa realidad, tayo po ay magkakaiba ng sitwasyon, posisyon, para may pag-level up. Kumbaga, may paghakbang pataas. Merong exciting balita, sorpresa ang matatanggap ng ilang mga Taurus. I-claim na natin yan para sa inyo. Ito lang. Ito tayo sa medyo hindi kaga- kagaanan. Okay. Yes, merong happy news. May ilang um, magagandang posibilidad. Lalo pa nga po kung bibigyan, bibigyan mo ito ng pag-aksyon. Of course, mapapakita ka sa outside world. Papangatin mo yung iyong mga natural na abilidad. Patuloy mong harapin ang trabaho, buhay paggawa. Dito hindi natin maiiwasan. Dalawa lang ito. It's either aangat yung ilang inspirasyon sa iyong paligid, okay? Kasi nga, mapupuna ka eh. Merong success po. This is something fulfilling sa feeling kasi pinaghirapan. So dito, hindi, hindi maiiwasan na merong ilang inspirasyon, may inspire sa'yo ang mga tao sa iyong paligid. May ilang tao nakatingala, titingalain ka sa iyong maipamamalas this month. But at the same time, dalawa lang to. Gagawin kang inspirasyon or nakikitaan ka nila ng challenge. Kumbaga, hindi mo pa, maaaring hindi mo to, ah, the High Priestess ay narito, Two of Pentacles, Reverse. For some of you, maaaring walang ideya dito. Lalo pa po kung mag-apply yung karangalan, yung kagalingan mo. Kumbaga, nakikita ka eh. Ang hirap mong hindi mapuna. Sana hindi natin maiwasan yung ilang pakiramdam nila ay isa kang kakumpetensya. Okay? Or even yung ilang nagsiselos sa iyong success. Dito sa power mo na umaangat or aangat this month. So dyan, syempre pa wala na tayong control. Hindi mo kailangan yan laliman. Wala tayong magagawa sa kung ano mang pwede nilang pakiramdam. Ang importante rito, alam mo sa iyong sarili na ito ay something na pinaghirapan. Kumbaga, hindi ka naka, hindi ka naman makakaakit doon sa iyong magagandang mararamdaman or mararanasan this month if this is not something, sabi ko nga, na bigla lang. Ito ay pinaghirapan, pinagsikapan. Deserve na deserve yan. Okay? Okay, other messages, kung medyo patuloy na maging busy sa trabaho, pamilya, ito hindi naman tayo perfect. Merong ilang imbalances kung paano natin kakaharapin yung bawat task, yung ilang gawain. Lalo pa kung ikaw yung breadwinners, ayan, provider. Kumbaga, busy ka na sa work, pero ang dami pa rin isipin sa buhay pamilya, trabaho, or kung meron ka ng ilang kids, di ba? Ayan.
Work and life balance na hindi madali kasi hindi naman tayo perfect. So, unti-unti. At kung nanaisin mo, take a journal. Magplano sa iyong mga patuloy na ginagawa, your daily work routine, para hindi ka masyado ma-pressure or ma-overwhelm sa ilang, ito, bago, offer, sabi ko nga, o ilang projects, clients, claim na natin yan para sa inyo. Other messages, dito pa rin tayo pagdating sa work, if ever mag-apply yung busy or pagiging productive nyo sa buhay. Very important na, syempre pa, pinapakiramdaman natin ang ating sarili. Physically, mentally, emotionally. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Maybe this is also a message for some of you na huwag niyo rin kakalimutan, of course, yung inyong mga sarili. Magpahinga rin pag may time. Isipin niyo rin yung sapat na tulog. Lalo pa nga po kung parang ang daming ganap this month. Mag-recharge din ng inyong mga energy. Okay? Okay, I'm getting a message for some of you. Dahil nga po, meron tayong nakikitang umaangat dito na bago. Yung ilang pagbabago, may ilang changes, may ilang new opportunity, new job offer, new work, new clients, new projects, <laughs> lahat ng bago. If ever mag-apply ito para sa ilan sa inyo, maaaring meron lang kayong, ito, hindi kailangan laliman. Meron kayong ilang tatapusin. Okay? Para, sabi nga nila, in order to move forward or to start something new, we need to let go. We need to release something. Something will end to make room for something new. Okay, depende na ito sa, sa kinakaharap niyong sitwasyon, trabaho man o relasyon. And speaking of relationship, i-add ko na rin to. Sabi ko nga, may paglalim ng connection para sa ilan, lalo pa kung um, pinagtibay na rin kayo, kumbaga, ng ilang pagkakataon or ilang dagok ng buhay, highs or lows, positive or negative. For some of you, parang yung new beginnings ay meron ng, ito, magdedesisyon na magpakasal, magsama sa iisang bubong, bumuo ng pamilya. May success, Taurus. Kuha na tayo ng pinaka, uh, advice, message na maiwan natin for Taurus. Ayan, may umangat dito. Self-belief. Sabi ko nga, unang-una pa lang, pagkakatiwalaan ang inyong sariling kakayanan. Ngayong buwan, para sa inyo, April twenty twenty-four, Taurus.